Bago ka makipag-transaction, hihingian mo ng QR code, hihingi ka ng valid ID. Sa yung sinendan ka ng valid ID, video call, di ba? Yung group na Tambay Cup Collectors, legit yung mga reseller dun.
Tagal naman nila. Nasaan na kaya yung mga yun? Tawag ko nga si CDO. Hello, pre! Nasaan na kayo? Ang tagal nyo, kanina pa ako naghihintay dito. Naka-ready na lahat, oh. Oh. Ako lang mag-isa, hinihintay ko kayo, ang tagal nyo eh. Bilisan nyo, pre. Naka-ready na lahat dito, wala na kayong ano yun dito.
A few moments later.
Bukas yan, pasok kayo. Ang tagal nyo.
Sorry ha.
Kanina pa. Ito, ready na lahat oh. Halo na to. Inom na lang tayo.
Sobrang traffic.
Tagal eh. Ang tatagal nila.
Hi!
Lagi na lang paantay. Lagi na lang paantay.
Hindi pagkain.
Sabi, dadaan ako. O, ito na, o, yung pinabili nyo.
Eh, di kasi bumili na rin kami para kapag alam mo na.
Parang di na lumabas.
Para di mabitin siyempre.
Para hindi na tayo pabalik-balik sa labas. Tapos bibili pa
May yelo na ba yan? Parang ang dami naman ng tinimpla mo.
Parang bakit parang malungkot si IPMAN?
Bakit? Yari sa'yo, bro.
Bakit?
Alam ko na kung ba't malungkot yan.
Ba't wala kang tambay cup?
Ayun nga eh, putang ina yun, scam ako.
Ha?
Oh?
Bakit? Ano nangyari?
May kinuha na ako mura, akala ko kasi makakamura ako dun.
Napamura ka pala, ano?
Napamura ako, sablay talaga.
Bakit anong version ba kinuha mo?
Version 11,
Version 11. Magkano bili mo?
1.5, 1.5.
Version 11, 1.5?
Mura.
Tangits, walang ganun. Kaya ka pala na-scam eh.
Alam,
Alam mo ba presyo ng version 11? 2.5 na ngayon yun.
1.5 na yun.
Kasi ano eh, nagmamadali nga ako, sabi kasi limited lang yun, wala na. Hindi ko naman alam na gano'n.
Ang mura sa 1.5.
Ang version 11 ngayon, 2.5.
At kasi sa iba ka pa kumukuha. Andiyan naman si Boss Yohin eh. Legit na reseller yon. Doon kami lagi umi-score. Kamo to, saan ka kumuha?
Ito?
Oo, oh, di ba? Ikaw.
Kay Boss Yohin to.
Ikaw.
Eh, Boss Yohin.
Oh, tulad nito, kay Boss Yohin to, legit na legit to, pre. Eh, perma pa.
Ito yun, oh. Oh. Eh, Boss Yohin yan, oh.
Sa akin, dalawa-dalawa pa perma niyan.
Diba?
Ano naman yung akin?
Legit yan, oh. Lahat yan, oh.
Lahat, lahat kami. Kaya nagtataka kami bakit doon ka kumuha sa iba eh.
Ito, teka. Nasaan na nga pala si Boss Yohin, pre?
Papunta na daw. Nag-chat sa akin.
Saan ba pumunta?
Nag-chat pa daw. Nag-chat pa daw. Papunta na.
Papunta na siya?
Oo.
Wow. Hintayin na lang natin si Boss Yohin. Tignan natin kung meron pa siyang reserba.
Magkano ba budget mo?
May budget ka pa ba?
Meron pa naman.
Oh, baka si Boss Yohin na yun.
Boss Yohin, bukas yan!
Oh, kanina pa kayo?
Oo.
Oo, kanina pa kami nag-aantay, sir eh.
Tatatlo Saan ka galing, sir?
Tagal mo kasi.
Kausap ko eh, pero okay na.
Yung ratat mo.
Asan si ano? Si Junior.
Wala nga eh. Kanina pa namin naantay.
Wala pa. Wala pa.
Kausap ko yung kanina eh. I-score din yun eh.
Ha?
Ngayon, sir?
Ha?
Ngayon?
Oo, sabi niya i-score siya.
Anong version mo kunin niya, sir?
11.
Wow.
Eh, may dala rin ako eh.
Bagong labas yun ah. Version 11.
At, teka.
Kaya,
Eh, parang malungkot to. Ano nangyari dyan?
Scam.
Nice scam.
Gago.
Paano? Tatanga-tanga. Ikaw ba naman, 1.5, kukuha ka version 11, di ba?
Sa online.
Na-scam ka?
Sa online.
Tambay cup?
Mas 1.5.
1.5.
Ano 1.5? Walang 1.5 na version 11.
Ayun nga sir, sabi nga nila sa akin kanina eh.
2.5 ang version 11. Meron na ako eh. Bakit hindi mo ako sinabihan?
Boss Yohin pa magdi-deliver, sir.
Eto, saan sila nagsikuha? Sa akin na.
Ayun nga, sinabi nga nila sa akin kanina eh. Naku, kagabi.
Kasi naghahanap ka ng mura.
Ayun pa.
Kaya sabi ko sa'yo eh.
Kaya 1.5.
1.5 eh. Tapos, iniintindi ko pa sir, yung ano, yung shipping fee, babayaran ko pa yun. Kaya talagang,
Di ba sinabihan na kita, una pa lang, okay lang kung hindi ka makakuha sa akin, di ba? Kasi sold out naman lagi, di ba? Kaya lang, sabi ko sa'yo, bago ka makipag-transaction, hihingian mo ng QR code. Pagbigay sa'yo ng QR code, hihingi ka ng valid ID, di ba? Pag pinakita sa'yo, sinendan ka ng valid ID, video call, di ba? Ginawa mo ba yun? Hindi ginawa.
Hindi nga.
Talagang may scam ka. At saka di ba may tinuro pa ako sa'yo? Yung group na Tambay Cup Collectors, legit yung mga reseller dun. Papasok ka lang dun, ipapalegit check mo yung kausap mo. May sasagot sa'yo dun, maraming admin na sasagot sa'yo dun, 24 oras. Saan yung 1.5 na hinahanap mo? Wala.
Wala.
Scam, di ba? Kasi walang 1.5 na Tambay Cup. Lahat ng Tambay Cup, 1,650 pataas. 1,650, walang 1.5. Pag bumaba ng 1,650, automatic scam yan. Di ba yun? Nakakuha ba kayo ng below 1,650? Wala, di ba?
Wala.
O paano ngayon yan? May budget ka pa ba? Di ba gusto mo pang kumuha?
Meron ka pa ba dyan?
Meron pa ako doon, version 11. Bibigay ko sa'yo ng 2.5.
Dala mo?
Oo. Ano?
Sige sir.
O sige, antayin mo ako. Wait lang ha. O ito, version 11 oh. Ito yung sinasabi ko sa'yo, legit. Baka mamaya yung pinakita sa'yo nun, hindi pa ganito yung box.
Hindi nga.
Talagang fake yun.
Hindi nga sir.
Ito kasi, version 11, kung ano yung kulay ng cup, yun yung kulay ng box.
May pirma din yan.
May perma syempre.
Wow, grabe ang ganda.
Oh. Ano, pinapirmahan ko pa yan kay Madam Ira, kay Direk ko. Ayan oh.
May QR code. Oh. Legit Legit, ha?
Isa na lang yan.
O, isa na lang to. Eh, para sa'yo, ibigay ko sa'yo, 2.5. O ano, kunin mo na to. Baka maunahan ka na naman ni Jin eh. Puta, kausap ko na kanina yon. Pag dumating yun, bahala ka.
Teka lang, sir, teka. Tatanong ko muna yung asawa ko, chat ko.
Ha?
Tatanong ko lang saglit.
Asawa mo? Asawa mo ba magsusuot?
Hindi, tatanong ko lang saglit. Baka mamaya kasi ano eh. 2.5 na lang kasi itong budget ko eh.
Gagi, bahala ka. Maunahan ka ni Jin, wala ka naman.
Hindi, bakit? Kukunin na ba raw niya?
Nag-usap na kami. Tulok-tulok ka, tatawagan mo pa asawa mo eh.
Diyan pala si Giner eh.
Oh, dito ka na pala, ano?
Boss, asan na yung ano? Version 11.
Ito.
Mabuhay na yun, 2.5.
Teka lang.
Bakit?
Eh, nag-usap kami, tatawagan ko yung asawa eh.
Pre, wait lang. Saglit lang.
Di pre, nag-usap na kami. Bayaran ko na, 2.5.
Yan, yan ah.
Ano, ba't paano ba yan?
Siyempre, dito ako. Mas mabilis.
Mas mabilis yan.
Patulok-tulok ka na naman eh. Tatawagan asawa. Tatanong mo pa sa asawa mo? Hindi naman asawa mo yung magsusuot ng tambay cap eh.
Ikaw naman
eh. Ito pera na eh. Patatagalin ko pa ba to? Shush!